Mga pinagkainan ito mga kabraso. Ay, ayos. Ay, isang pulahan. Grabing bakas. Ang hahaba, malalaki. Sobrang laki mga kabraso. Ayan oh. Bulik nga. Hala. Sobrang laki nito mga kabraso. Ang grabing laki mga kabraso. Sana lang umabot ng dalawa. Medyo malaki pa yung tubig mga kabraso. Daming bakas mga kabraso. Hindi kalakihan yung mga bakas. Punta doon. Ngayon lang talaga tong mga bakas na to. Ikot-ikot. Sana lang madali natin to.
Hindi kalakihan mga kabraso. Mga pinagkainan ito mga kabraso. Parang yun na siguro mga kabraso. Ano yung putik umbok. Sana ito na. Ay, ito na nga mga kabraso. Ay, thank you Lord. Lalaki. Parang pulahan. Oh, pulahan nga siguro. Ay, ayos. Ay, isang pulahan. Tulog pa rin kahit na ano na. Good size na mga kabraso. Tali agad natin. Sana lang makadagdag pa. Ayos. Diyan lang yung makapal na pinag-ikot-ikutan niya. Ayan. Pumunta pala dito. Diretso sa maliit na sapa na to. Dito nagpwesto. Sobrang dami na ng bakas mga kabraso. Palagay ko. Hindi lang isa to. Tali ko muna. Sana lang makadagdag pa tayo.
May malalaking bakas dito mga kabraso. Hindi, hindi gaano kabago. Malapit ito kung saan natin nakuha yung huling bulik na nadali natin, yung maraming tahutok. Baka asawa ito. Sana lang madali natin to. Mga bakal yung pinagkainan. Talagang malaking alimango ito. Medyo naikot ko na rito mga kabraso. Madalang lang naman yung mga puno dyan. Hindi makakapal. Sana lang makita natin to. Ito yung mga bakas na hindi na masyadong ano, bago. Tumawid tayo sa kabila mga kabraso. Diyan, yung kabilang sapa kung saan natin nakita yung mga bakas doon. Pumunta din dito mga kabraso. At dito medyo bago yung bakas. Yan. Kung di ako nagkakamali, sa bulik nga ito. Yung klase ng bakas mga kabraso, sa bulik po ito. Yan. Sundan lang natin. Sana lang madali natin to. Pabago ng pabago mga kabraso. Yan. Natatanaw na natin mga kabraso. Andun nga. Thank you, thank you Lord. Wow, bulik na naman. Dito pa rin to mga kabraso. Ito naman, dito naman sa kabila. Yung sa naunang bulik kung saan natin nakuha. Ngayon mga kabraso, sure ball ako. Bulik na naman to. Ayan. Whew. Thank you Lord. Ayos mga kabraso. Tali na natin mga kabraso.
Talagang tulog siya mga kabraso. Pero huwag tayong pakaano kahit na ganyan. Biglang umaano yan pag nagising. Ang grabeng laki mga kabraso. Sobrang laki nito. Oh. Ayos. Tsaka napaka-season mga kabraso. Ito yung pinakamalaki sa kanilang lahat mga kabraso. Sa magkakasunod na tong tatlo. Tansya ko lang ito yung pinakamalaki. Parang bigat. Ups, ups. Uh. Mas lalo pang lumaki yung ano niya nung na ano natin. Na, naiangat. Napakalaki pala talaga. Talagang malaking malaki. Ganito na yung sipit niyan mga kabraso.
Ah, at saka ayos to, walang, walang tahutok ito mga kabraso. Kita nyo naman, halos masakluban na tayo sa laki niya. Ayan o. Tawan. Ay, thank you, thank you Lord. Tatali na natin mga kabraso. Sana lang umabot ng dalawang kilo ito. Oh, pero nasa una three four ganyan. Isang beses pa lang nakadali ng dalawang kilo nung sa amin ni Patpat. Eh, hindi pa na-vlog. Dumayo kami nun. Ay, sobrang laki nga ng isang sipit. Ang hirap ng i-ano. Mahirap i padikit. Ah. Pag malalaki na talaga yung alimango mga kabraso, di na gaano silang magalaw, pero kunting ano lang galaw, ang lakas. Ito yung bahagi mga kabraso. Dito nung nakuha natin yung, maalala natin, ito lang, itong bagong episode na may tahutok na bulik. Di ba nung nakuha natin ay tumawid po tayo dito. Tapos malaki na yung tubig, nakita ko yung malalaking bakas. Ito siguro yun mga kabraso. Di nga nagkamali yung ano natin na parang sa bulik. Sabi ko ay parang sa bulik talaga. Totoo. Patawid-tawid lang din siya.
Hindi na kaya isa. Ay. Ah, thank you, thank you. Sana makadagdag pa. Daghang salamat. Unta makadugang pa kita. Ah.
Pauwi na tayo mga kabraso. Ayan po, ah, ulan na naman ng malakas. Ganyan palagi kapag bandang ano na, mag alas dose. Ngayon ay mag alas onse na. five minutes na lang mga kabraso. Mag eleven na. Ayan, ulan na dun sa may amin.
Ayan mga kabraso, nasa bahay na po tayo. Uh, itimbang na po natin para makita yung bigat. Unahin natin to. Pasok. Ito na ang ating pang main event. Ay, sana lang umabot ng dalawa. <laughs> Ito na mga kabraso. Hindi umabot. Tatlong guhit.
Sabi ko na ito yung pinakamalaki sa kanilang tatlo. Kunti na lang. Ilang guhit na lang. Eh. Magto two kilos.